Ito po mga boss ang Rusi Macho one fifty. Tara na po, alamin po natin kung magkano po ang uh, cash nito ngayong uh, twenty twenty-five November. Kapag cash po ito mga boss, uh, forty-six thousand five hundred po. Yan, uh, murang-mura po ito mga boss. Uh, pwedeng pangpasada, pwedeng pang service po mga boss. Yan po. Kapag sa monthly naman po, uh, kailangan nyo pong mag-down ng uh, two thousand. Sa one year po, ang babayaran nyo po, uh, five thousand two hundred eighty-five. May rebate po yan na three hundred mga boss. At kapag kukunin nyo naman po ng dalawang taon, three thousand one hundred twenty po. Yan, may rebate din po na three hundred mga boss. At syempre po, pag kukunin nyo po ng three years, yan po, two thousand three hundred ninety-five mga boss. Yan po ang uh, cash at uh, man, uh, yearly installment po ng uh, Rusi Macho one fifty. Murang-mura po ito mga boss. Ang uh, forty-six thousand five hundred. Yan po. Uh, ito yung motor na talagang maasahan po sa pang-araw-araw po na service at maasahan din po ito sa mga pangkarga at sa mga pangpasada po. Yan, napakaganda po itong uh, motor na ito. Bukod sa murang-mura na po, talagang uh, tatagal po ang uh, Rusi dahil uh, ang mga macho po na motor po ng Rusi ay talagang matibay po mga boss. Ayan po, napakaganda po ng kulay nito mga boss. Kaya nagustuhan ko po itong uh, Rusi Macho one fifty. At itong uh, front fender niya po, uh, lagyan nyo lang po ng uh, mudguard para hindi po mas maputikan po yung makina po ng motor. Yan po, uh, dugtungan nyo na lang po. Marami akong nagustuhan dito mga boss sa uh, Rusi uh, Macho one fifty. Yung uh, fuel tank niya po, uh, ten liters po yan. Uh, napakaganda po sa long ride dito mga boss. Kahit sa mga walang gasolinahan po, talagang uh, hindi kayo maubusan po ng gasolina mga boss. Yan po. At umaabot po ito ang uh, top speed niya, uh, one twenty po. Basta po yung sprocket nito uh, fifteen by uh, thirty-four mga boss. Ayan po. Wala pala itong uh, fuel uh, indicator po mga boss. Pero okay lang. Kasi kapag nag-reserve naman po ito mga boss, uh, aabot po ng uh, twenty-five kilometers po yung aking sinubukan na nag-reserve po itong uh, motor na ito. Uh, mula Cubao po hanggang doon sa may uh, Marilaque Highway doon sa uh, Anti Antipolo Inarawan na hindi pa po uh, naubusan po ng gasolina. Dahil uh, ang pagkakaalam ko po nito sa isang uh, litro po aabot po ng uh, forty kilometers. Kapag nag-reserve po ito kasi uh, dalawang litro pa po yung uh, natitira. Kung forty kilometers po yung uh, isang litro at dalawa po ito, aabot po ng uh, eighty kilometers po. Kaya lang po, uh, wag na pong paabutin ng uh, thirty kilometers para mas maganda po, para mas sigurado po, uh, twenty-five kilometers, uh, pwede na po kayo magpagas mga boss. Yan, kaya kahit po walang uh, fuel uh, uh, fuel gauge indicator, okay lang ito mga boss. Ayan po. Ang uh, Rusi Macho one fifty. Talagang uh, matibay po ito mga boss. Uh, talagang uh, mura na. Uh, pwede pang pangpasada, uh, pang service po, pang hanap buhay. Yan po. Maraming salamat po mga boss sa panonood.